Ilang buwan mo nang ginagawa ang dropshipping, Ma'am Juvie?
Nasa 4 months na rin po ako.
Kahit ba OFW, pwede rin dyan?
Pwede po OFW, ma'am. Kasi example, ako na lang po, no? Kasi nasa Japan ako. Kasi nga gamit na yung cellphone at saka may internet connection lang tayo. Magagawa natin yung business.
O kumikita ka na rin ba dyan?
Makikita po ba?
Yes. Wow, ang laki na.
Nababasa niyo?
Paano mo naman ginawa yan? Paano ka kumita ng ganyang kalaki?
On process naman po siya. Hindi naman basta-basta kumita agad ako ng ganyang kalaki. Inaral ko muna yung business kasi tinuturo lahat ng mga strategy at saka tips kung paano tayo kumita dito, kung paano natin i-promote yung ating website. Kailangan lang talaga i-apply kung ano yung mga natutunan mo sa training at actionan. Basta sumunod ka lang sa sistema. So, sa gusto rin pong mag-avail para simulan yung negosyong to, kontakin niyo lang po si Ma'am Carol Mojado at isa po siya sa maasahan at mapagkatiwalaan na franchise consultant at talagang i-guide ka po dito sa negosyong to.